Magandang magandang gabi po sa inyong lahat dyan, mga idol. Ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang location po natin, mga idol. So, kung gusto niyong dito naman sa ano ko po, screen, yung FB account ko, andito na naman po yung number po natin. At saka yung kung anong FB po natin, anong YouTube na account po natin, yung po ang FB. So at least madali nyo po akong mahanap. Dito po yung profile natin, dito po yung number. So yan po, bago muna tayo huwag nyo munang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, mga idol. So yan po ang ano po natin. So ngayon, 2 January 15, 2024, born po ito sila. National born. Andito na po sila. Ngayon ko lang kinuha ng January 17. So yan, at least 2 days po sila doon sa incubator. So nakuha ko na po. So yung nag-aabil po sa atin ng pahulugan system is nandito na po. Kitang-kita na po yung mga sisiw po natin. So madami po sila. I think mga nasa 400 po ito something. 400 plus. Yan. Maraming salamat po sa yung nag-aayos ng incubator po natin na si Butuan Incubator. Yan, mga idol. So ngayon, ang gagawin po namin ngayon, mamarkingan. Tapos pag ano doon, automatic, magbabaksin po kami. So magtitira po kami ng clone at saka yung Gumboro CH80. Yan po ang ititira po natin ngayon. So yan po. Ngayon mamarkingan po natin. So yan lang po, mga idol ha. Sa yung nagpapahulugan, yung mag-aabil sa pahulugan system po natin, andito na po. Meron po tayong slot. Meron po tayong mga slots pa, idol, sa mga gustong mag-avail ng pahulugan system po natin. Sa mga crosses po natin, sa mga material, at saka pullets, at saka broodstags. Yung crosses po natin, medyo konti na lang po yung ano natin. Tingnan lang muna natin kung magkano po ito sila lahat. Okay? So ngayon, at least bibilangin ko muna yung mga sisiw po natin sa lahat ng bloodline kung <coughs> excuse me, sa lahat ng bloodline kung ilan sila lahat. Each line, yung each breeding natin, yung mating natin, pin number 1, pin number 2, lahat-lahat. So at least mabibilang po natin sisiw pa, ma-account na po natin. So sa gustong maghuhulog, gustong mag-ano, andito po yung ano po natin, profile name po natin sa FB account. Mag-direct message po kayo sa akin sa Messenger. Andito po yung number po natin kung gusto nyo kayong tumatawag. At saka, yan, FB account po natin is HAP SONS GF. So yun lang po mga idol. Maraming maraming salamat sa yung nag-aabil na ng pahulugan ngayon, January 15 born, National born. So, tawag na kayo, PM na kayo, nandito na talaga. God bless, good evening.